Hindi tayo magpayo ngayon. <laughs> What's up guys? It's me again, Coach Remz. So today ay show day ng KG Classic Season 2. Tulad nga ng sabi ko kagabi, hindi na ako gano'ng kaaga pupunta. So mag-8 pa lang. Naka-prepare na yung mga gamit ko, yung mga meals ko. Ano pa ba inaantay natin? Biyahe na tayo papunta ng Palacio de Manila. At kita-kits sa KG Classic. Peace! So yun guys, maaga pa naman. And tulad nga nasabi ko kahapon na 1 PM pa naman yung start ng sa amin para sa mga Open A. And ang oras pa lang natin ay, makita nyo, 8 pa lang. Mahirap lang, baka puno na yung parking dun sa Palacio de Manila. Tayong choice, kundi magbayad na lang. And kung 5, 6 o'clock nandun na tayo, medyo stress din yung katawan. Hindi naman maganda sa magko-compete yun na stress yung katawan kasi malaki yung chance na bumagsak o dumapa yung katawan. Based yun kay Kuya Ding na kung hangga't maaari, iwas tayo sa stress. Yun lang naman. And malapit lang naman eh. 20 minutes to 25 to 30 minutes yung biyahe. Minsan pag traffic eh, minsan inaabot ng 45 minutes. Pero hindi natin alam yung cause ng traffic. Bukod sa stoplight. So, ayun guys, pag-pray nyo ako. Manalo, matalo, and lagi naman tayo may natututunan. Eh, yun yung dapat na ina-apply natin. Ang tawag nila ay ano, let's learn from it. Diba? Di porket natalo ka, madidepress ka na. Di porket natalo ka, diba? Hihinto ka na. The question is, bakit ka natalo? Diba? Binigay mo ba yung best mo? And tingin mo, enough na yung ginawa mo? Diba? So, huwag kayong ma-depress. Emotionally, nakaka-disappoint siya, diba? Pero, isipin mong maigi muna kung bakit ka natalo. Binigay mo ba lahat ng best mo? And ilang years ka na ba sa pag-gym, sa pag-workout? Ilang years ka na ba na nagko-quality food, di ba? And hindi ko naman masasabi itong mga to kung hindi ko naman na-experience sa sarili ko eh. At kung hindi ko na-i-apply sa sarili ko, di ba? Maraming hindi nakakaintindi na hindi mo na dapat kayo mag-bulking kung hindi mo pa nakikita yung abs mo, di ba? May mga tao na pilit nilang pinipilit sa sarili nila na ano, may tinatawag na skinny fat, kung tawagin, skinny plus fat, di ba? Kahit sa US eh, di ba? Ayun yung hirap sa atin eh. Nasa bodybuilding ka na, nasa pag-gym ka na, gusto mo lumawak yung knowledge mo, simple, do research. Maghanap kayo, mag-research kayo ng mga makakatulong sa inyo about sa fitness goals nyo. Mafa-lifestyle man or competition. Well, pagdating sa competition, wala na makakatalo sa merong coach. Diba? Kasi pag meron kang coach, para kang merong cheat sa laro. Kasi ibibigay niya yung full potential.
mo eh. Yes, pwede kang hindi manalo sa umpisa, pero pag nakabisado na ng coach yung katawan mo, di ba? Porket sa umpisa, makukuha mo agad eh. Hindi natin pwede i-compare yung ibang tao na nakakuha agad, di ba? Kahit naman ako, nung unang sampa ko, hindi ko in-expect na makakakuha agad ako eh. Pero, ang tanong dun, ilang years na ba ako sa pag-gym? Almost 20 years na ako, almost 2 decades na ako sa gym. Yes, naipahinto-hinto. And 20 years, 2 decades, ano, di ba, na waste of money kasi hindi ko alam kung ano yung dapat kong gawin. So, mas lamang yung pag-aaksaya ko ng pera, pag-aaksaya ng oras, so mas malaki yung inaksaya ko compared sa nagbayad na ako sa coach. Kasi binibigay na lang agad, di ba, yung kaalaman. Sinasali na lang agad kung ano yung dapat na protocol para sa'yo. So, mas madali na kapag merong coach. So, huwag kayong madedepress, ulitin ko, isipin nyo muna kung bakit. And doon tayo nag-grow. Huwag kayo hinto. Kapag umpisa pa lang natalo kayo, huwag kayong ma-disappoint and continue and learn from it. Okay? So, yun lang. I hope makatulong sa inyo, lalo sa mga may pangarap maging bodybuilder. And don't stop. And ipakita nyo muna sa tao, maraming willing tumulong. Ipakita nyo na desidido talaga kayo. Ngayon, paano nyo ipapakita? Make sure na yun yung priorities nyo. Kasi kung hindi yun yung priorities mo, ano ka makikitaan na yun talaga yung gusto mo? Ano ka makikitaan na worth it kang tulungan, di ba? Baka naman may konting pera ka, bili mo agad ng motor mo. Baka naman may konting pera ka, bili ka agad ng Jordan. Makikita ng matatalinong tao yan. Sigurado ako doon. Ang matataas na tao hindi basta-basta mangmang. Tahimik lang sila, pero marunong sila mag-observe. Kaya isipin nyo muna maigi dahil nababasa ng mga matataas na tao yan kung worth it ka bang tulungan. Yun lang. Kita-kits tayo. Palacio de Manila. Peace! So yun guys, dito na tayo, no? Bawal yata mag-park sa loob yung athlete. Hindi ko alam ba't ganun. Pero wala tayong magagawa. Dito na tayo. Sabi ni Kuya Ding, mamaya na daw ako magpataning kasi masyado pang mahaba yung oras. Yun lang, siguro by 9 or 10 pwede na akong pumila kasi kailangan 1 hour before bago sumampa ng stage. Kailangan nandun na sa backstage yung mga susunod. No? So, tara, baba na tayo.
Chance I get, I don't really take a loss, well, I'll admit.
Athlete.
That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And
So, mamaya na tayo magpataning kasi sabi naman ni Kuya Ding, mamaya na. Pahipahinga muna tayo. Relax-relax muna. And baka mahiga na ako dito. Ito na yung pwesto natin.
and get it, I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret.
Nandito tayo sa Waking and meron silang pa-freebies para sa mga athlete at para sa mga gusto mag-ambassador. And kapag ka nakapagbenta kayo, meron kayong 4 to 7% every purchase na madideal.
4 to 7%.
Okay, tara, fill up tayo.
Pray nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch,
Freebies, di ko alam eh. 10 ganto.
Isa lang po, sir.
Ah, <laughs> isa lang pala. Kala ko 10.
Then, pili na lang kayo.
So, kuha daw tayo ng tigit-tigisan nito.
Hindi, sir. Yung dalawa.
<laughs> Dalawa.
<laughs>
Grape. May grape na tayo. Blue reactor tayo. Alright.
Thank you, sir.
Ambassador na tayo ng Waking.
If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can
Waking, shoutout sa inyo, Waking. Thank you so much. Si Ma'am Jean sa may Waking Bacoor, Cavite. So, sa mga gustong pumunta, sa mga taga Bacoor, siyempre si iniidolo natin sa Dasma, si Joven Bacoor, di ba? So, doon kumukuha si idol natin, si Master Joven. Papa second coat na tayo. Sobrang haba ng pila. Medyo matagal-tagal tayo dito.
What's up, vlog?
<laughs> Nakakaantok. Pila pa. Tayo next. Para makapagpahinga na. Nakapila tayo dito sa loob, no? And pakita ko sa inyo yung mga magtataning. Ito yung ano, para sa second coat by Danny. Buti pa to, tapos na. Oh. Good luck sa atin, brother. Galingan mo, ha. Konti na lang, makakapila na rin tayo sa tanning ng ating second coat.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah.
Si Ma'am Krishna, yung nag-second coat sa atin, no?
Hello! Hi! Sorry, medyo pagod. <laughs> Yeah.
Kaya pagod na nga, no? Thank you so much, Ma'am Krishna.
Yeah. No.
And tapos na yung second coat natin.
Back.
Siya rin yung nagtanning sa akin nun sa KG, yung unang-unang sali last year.
Last year.
So, magaling, magaling to si Ma'am Krishna.
Thank you.
Thank you so much, Ma'am Krishna.
<laughs> Thank you. Good luck, ah.
Thank you. Ang oras natin ay 10:20. So, maaga-aga pa. Papahinga muna ako. Then, andyan na rin si Wedding. Tanongin ko na lang siya kung ano yung mga dapat kong kainin or yung mga protocols. So, yun guys, pumunta na tayo ng backstage kasi natural A na, then natural B, then kami na, open A.
Ngayon, bro.
Support din tayo magpayo ngayon.
<laughs> Joke lang.
Coach Vince, siyempre si Master Job. Eh.
Yeah, tingnan nyo na lang yung size ng shoulder tsaka yung ulo.
Oh. <laughs> Ang hirap ng prep, no?
Ha?
Ang hirap ng prep, no?
Ang hirap ako
Nag-FD yung prep. <laughs>
Ang mahal ng cheat meal, gago.
Yung cheat meal ba yun?
Nagulat ako yung FD.
O nag-EB na agad kayo ni Norman, ah. Coach Vince.
Hindi naman sarili ko.
Mas maganda condition mo ngayon, Coach. Yun, sila Master Joven, the Coach Vince. Yan, support naman lahat yan dati.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain night.
244. 232.
Okay, I'm going off every chance I get.
262.
Only take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it.
19. 18. 260, 71 switch. 232, 244 switch.
Go, baby!
Perform post, please.
Wala na kita.
18 and 19 switch.
244 71 switch. In front pose. Face the rear. Face front. Ladies and gentlemen, please exit the stage. See you fellas.
So yun guys, kakatapos lang ng Open A. Yan ang ating kondisyon. Si Okimas, nag-warm up pa. Kasi sa Open B si Okimas. Okay?
I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running
Coach Legra, nagpa-pump. Classic Coach Legra. Classic Coach Legra.
Yes, klase tayo.
Yan. Ayan. Congrats na rin kasi sa'yo, Coach. Siyempre, iba pa rin ang malagpasan yung prep, diba? Iba pa rin malagpasan yung prep.
Pala tayo. Panalo na. Mamaya, mas panalo mamaya kasi makakain na tayo ng spaghetti.
Ayun, <laughs> yung inaabangan ng lahat.
Spaghetti.
Grabe, iba yung feeling guys kapag ka natapos mo yung prep, tapos natapos mo yung competition, iba yung huwaw mo sa pagkain.
Ano kakainin mo, bro?
Ha? Magkakakanin ako, masaya ako sa kakanin. Bibingka, mga ganun.
Sarap, sarap. Bukas na yun, bukas na. Spaghetti muna ako.
<laughs> Yeah. <laughs> So, Coach Legrand ba ka?
Thank you, bro. Thank you.
So yun guys, magpa 5 p.m. na. Actually, tapos yung sa amin is 2. Then, one more show. Ito kasama ko si Norman.
What's up, guys?
What's up, guys?
Ayun, nakakain na kami.
<laughs> Hindi na kami umasa. <laughs> Kaya kumain na kami.
Ano,
Nag-burger na kami. But tanggap naman namin yun. Wala namang problema doon. And that's life. Oo, ganun talaga show. And all you have to do is accept.
Nananalo eh, nananalo at natatalo.
Yan. And learn from it. Yun lang yun.
Part of the game.
Yes.
Part of the sport.
Dapat expect na natin na, syempre, mas merong mas malupit sa atin.
Ganyan talaga sa bodybuilding. Meron talagang mas nag-work hard.
Yes. So, saan tayo?
Wala, double effort pa.
Doble effort, tama.
Next time.
Yun. So, yun. Ay, post ulit. Kumain na kami. Ay, lumamig ah.
Malamig.
<laughs> So, let's do it guys.
Always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic.
<laughs>
You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed.
Ito yung masarap dito. Merong siomai, food trip na yung iba. <laughs> Kahit di pa tapos yung laro. Actually, isa na ako doon. Tapos, meron din DQ. Tapos, bukod sa DQ, meron ding halo-halo. Food trip na ako ng konti. Tapos, bukod sa DQ, siomai, halo-halo. Meron pang donut dito. Yan. Ang mga tropa natin kumakain na dito. DQ tsaka halo-halo. <laughs> Grabe oh. Ayan, may mga nag-serve ng Dunkin' Donut. So, yeah. Ayun yung maganda sa palaro ni Boss KG. Mamaya, food trip din tayo doon. Pauwi tayo ng food trip natin. Naghalo-halo na ako. Halo-halo. Yung Marites. Dami yan. Ha? Yeah, ice cream. Wala tayong nakuha, guys. Okay lang yun. At least binigyan natin yung best natin. Saka, marami talagang maganda yung kondisyon. Bukod sa size, dryness, hardness, symmetry. Ito yung best part. Ito ba lang? Stop yun na. Ito ba ito? Meron pa tayong halo-halo. Kain muna tayo. Tara guys, kain. Champion pa rin tayo sa pagpe-prep. Okay, hindi naman lagi kasi ibibigay ni Lord. Kapag sa atin, para sa atin. Kapag hindi, hindi. Ang kailangan lang gawin is accept. Okay? And nothing negative. At least alam natin na binigay yung best natin. Binigay natin yung best natin. And tulad nga nasabi ko sa video, congratulations na sa lahat kasi sa pagpe-prep pa lang, mahirap na. Maraming athletes na nagpe-prep na hindi natutuloy. Mas marami yan. Dahil sa napapraning, naaning, napaparanoid. Kasi mahirap kasi talaga. Yun lang guys. Always thank to the Lord kahit anong mangyari. Learn from it. Diba? Yun lang naman yun. Halo-halo muna tayo. Yun lang guys. Kita-kits tayo sa August 25. Yun na yung pinaka-last prep natin. Then off-season tayo for bulking. Okay? Thank you so much sa support. Mapa social media and personal. Thank you so much guys. And I love you guys. Peace!